Kawawa naman si Potpot. Kung talagang inabandona siya ng nanay niya, eh di lalaki siya sa ibang tao. Katulad ko.
Hanga ako sa'yo, Kap Rambo. Ramdam ko talaga yung pagmamalasakit mo sa mga katulad ni Potpot. Alam mo kung may powers lang ako para mahanap yung mga magulang mo, nako, gagawin ko talaga.
Talaga?
Para hindi mo na pagdaanan yung mga nararamdaman mo.
Pero alam mo, hindi naman ako nagsisisi na lumaki ako sa pamilya ko ngayon. Pero umaasa pa rin ako na makita ko ang tunay kong magulang. Someday. Sana ganun din si Potpot.
Sir Albert.
Ah, kamusta po? Ayos ang lahat, Gregory. Nabigay ko na yung specimen ni Oliver. Ako rin, nagbigay din ako ng specimen ko para doon nila i-compare yung D N A naming dalawa.
Oh, sana all. Yung anak ko, hinahanap yung magulang niya, tapos kayo naman, ang anak ninyo.
Mahirap yung hindi mo kilala yung tunay mong magulang. Oo nga, at may nag-aaruga sa'yo. Grateful ka at hindi ka naman ingrato, pero iba pa rin yung malalaman mo kung saan ka talaga nanggaling eh. Kaya relate na relate ako.
Relate, sir? Paano niyo naman ho nasabi na nakaka-relate kayo eh? Alam niyo naman na si Gob Esmeralda ang nanay ninyo.
Paano kung sabihin ko sa'yo na hindi siya ang totoong nanay?
Ha? Sir, sir, totoo po ba?
Wala pa bang balita sa paghanap sa mga magulang niya?
Wala pa nga eh, kakatawag ko pa lang sa police station. Wala. Tapos nag-post na ako sa social media natin. Wala pa rin.
Eh kung i-turn over natin siya sa social welfare, sila naman may kargo niyan eh.
Hindi, wag muna. Dito muna siya maghapon. Kapag wala pa rin nag-claim sa kanya, eh di tsaka natin siya i-turn over.
Eh, paano kapag hindi pa rin dumating mga magulang niya hanggang mamaya?
Eh di week ko muna siya. Nakakaawa eh. Lang. Hello, boy. Anong balita?
Hello, boy. May sasabihin ako sa'yo tungkol sa ginawa sa akin ng nanay ni Oliver, si Aling Guada.
Eh, kitang-kita ho talaga namin dalawa ni Rambo na si Oliver talaga yung naglagay ng ipis dun sa pagkain.